Idol, kabataan noon versus kabataan ngayon, bakit entitled mga Gen Z this generation?
Bakit mas entitled ang mga kabataan ngayon kaysa dati? Hina-hand over na lang ng magulang without too much effort. Yun yung isa sa mga maraming sakit ng ulo eh. Di ba galing sa gera, World War Two. Pagkatapos ng World War Two, tumanda yung mga tao. Nagsipag-anak yung mga tao. Tapos nagkaroon ng apo. Yun ngayon yung mga magulang natin. So yung mga magulang natin,
Ayoko ikang ipadanas sa anak ko yung dinanas namin.
so ayaw mo ipadana sa anak mo yung dinanas ninyo. Tapos, ano gagawin? Papasarapin nyo buhay. Tapos ngayon, yung mga anak ninyo ayaw nahihirapan. Ano lang ang alam? Humingi. Tapos pagkatapos humingi, ano na? Bibigyan. O, pag binigyan mo ng binigyan, paglabas ngayon niya sa tunay na mundo, akala niya lahat para sa kanya. Kasi wala siyang pinaghirapan sa pamilya ninyo, eh, di ba? Ngayon, ang tingin niya sa sarili niya, dapat lahat, ang buong mundo binibigay sa akin, lahat ng gusto ko. Hindi na importante kung kailangan ko ba yan o hindi, basta gusto ko ibigay niyo sa akin. Ganun ang labas ngayon. Nakakagawa ka ng mga inutil na mga spoiled na batang walang kwenta at basura ng lipunan.